Umabot na sa halos 200,000 ang nagparehistro sa Energy Lifeline Program ng Department of Energy. Ang Electricity Lifeline Program ay naisabatas pa noong taong 2001. Layunin po nitong magbigay ng tulong sa electricity bill sa mga marginalized sector at benepisyaryo ng 4Ps. Pinaghahandaan ng DSWD at ERC ang full implementation ng programa. Kamakailan lang, nagkaroon ng Lifeline Caravan sa Visayas kung saan bukod sa pagpapakalat ng impormasyon, inanyayahan din ng mga tao ng on-the-spot registration.
Kung siya ay nakarehistro na sa Lifeline na program, maaari siyang maka-avail ng discount kung ang kanyang konsumo sa isang buwan ay hindi lalagpas sa 100 kilowatt hour. So mag-iiba-iba po ang discount. Sa Meralco franchise area po, meron po tayong tinatawag na iba-ibang level of discount. Kung sila ay makakonsumo ng 20 kilowatt hour, almost ma-avail nila yung 100% discount. They just need to pay yung tinatawag nating meter fee na 5 pesos. So less than around 10 pesos lang halos yung babayaran kasama yung ibang part ng bill, like yung taxes or subsidies.